Hi mga guys! For today's video, magre-rescue tayo ng ating Aglaonema at mag-propagation. So ayan mga guys, yung ID pala nito mga guys is Aglaonema mahasati. So ayan mga guys, oh, ayan, kasi nagkaka-fungus siya mga guys. So kahit one leaf lang po ito, wag natin patagalin mga guys, i-rescue na natin. So yung iba naman mga guys, ayan oh, yung leaves nila, ayan. So kailangan talaga natin sila i-rescue lahat mga guys, kasi hindi na po sila healthy. So ayan mga guys, kung paano, let's go! So ito lahat yung kailangan natin mga guys: cinnamon powder, water, alcohol, hydrogen peroxide, knife, pot, and soil mix of 70% of rice and 30% of coco peat. Ito na yung ating Aglaonema mga guys at nahugasan ko na ito. So ayan, kasi super leggy at nagkaroon na po siya ng fungus. Kaya yung first po natin gagawin, yung knife po, hugasan lang natin ng alcohol. So ayan mga guys, para ma-disinfect ang ating knife na gagamitin. So ayan mga guys, ikat na po natin siya mga guys kasi very leggy na po ang ating Aglaonema. So ayan mga guys, ikat natin ng 2 to 3 inches mga guys. So ayan lang po, ganito lang po pagkat ng ating Aglaonema. At huwag kayong matakot mga guys kung kailangan nyo na pong i-propagate ng ganitong method. Kasi mabilis lang naman silang patubuin mga guys. So ayan, nakakat po tayo dito ng apat na cutting mga guys. Kasi super leggy na po siya. So ayan na mga guys, tapos na natin siyang pagkatapos nating i-cut mga guys, so ayan na po, in a water. Ayan, lagyan lang po natin ng hydrogen peroxide. So ayan na mga guys. Ang ating hydrogen peroxide mga guys, nabibili pala ito sa drugstore. So ayan mga guys, nilalagyan po natin ng hydrogen peroxide para po pantanggal or pangtaboy ng mga insect. And aside from that mga guys, pampa-rotting hormones din ito mga guys. So ayan, ibabad lang natin ng 30 minutes to 1 hour mga guys. Then after 30 minutes to 1 hour mga guys, so ito na po siya mga guys. Ang next procedure natin mga guys, so ayan, lagyan lang po natin ng betadine. Lahat po ng pinag-cut natin mga guys, so lagyan natin lahat. So ang purpose naman niyan mga guys, para po mas mabilis maghilom ang mga sugat ng ating Aglaonema. So parang tayo lang din yan mga guys, ayan. Diba pag nasusugatan tayo, kailangan natin hugasan ang sugat ng betadine para po hindi mapasukan ng bakterya. Ang next method naman mga guys, so ayan, lagyan po natin ng cinnamon powder. So ang purpose naman ito mga guys, para po hindi siya magkakapunggos at Maganda pong gamitin ang cinnamon powder mga guys kasi isa itong organic at hindi na po natin kailangan na mag-mask or mag-gloves kasi po organic po siya mga guys. At nabibili pala ito mga guys sa supermarket or baking shop and online shop mga guys. So ganito lang po ang ating gawin sa ating mga napunggos na mga aglaonema. Then after that mga guys, so ayan, itanim na po natin sila sa malinis na pot. So ang gamit ko palang pot mga guys is soft pot po ito at madaming butas. Ayan mga guys, hindi po natin kailangan gumamit ng mas malaking pot kasi po wala naman siyang roots mga guys. Kaya okay lang po na hindi masyadong malaking pot at ilipat na lang po natin sila pag nagkaka-roots na po sila at pag madami na po ang kanilang mga roots. At ang pandilig naman natin dito mga guys, yung pinagbabara natin kanina na may hydrogen peroxide. I hope nakatulong at pwede nyo ring i-share. Thank you for watching. God bless. Bye!